Lakas na ito, guys. Oh. Mahilig ba kayong mag-camping o kaya naman meron kayong dampa o kaya naman ay farm tapos walang kuryente? Eto, tamang-tama to sa inyo. Yung solar panels. Ang ganda ng forma ng solar panel, guys. Oh, di ba Aksha? Nice. Kasama siyang charger kung sakaling gusto niyo siyang i-charge sa AC. Eto na. Boom! Pangmalakihan. Guys, may kasama din siya mga bracket dito. Ah. Kung sakaling kailanganin nyo, meron siyang bracket. Ito nga pala guys, yung power source natin. Yan, outdoor mobile power supply. Pwede kayong magsaksak ng mga appliances nyo dito na kaya nito. Pwede rin kayong magsaksak syempre ng mga USB dito. So basically, ito yung power source nyo kung sakaling walang kuryente, nasa remote area kayo. Ito gagamitin nyo kasi solar powered to. Pwede nyo i-charge sa umaga or habang ginagamit nyo sa umaga, solar powered lang. Tapos pagpatak naman ng gabi, fully charge na to, magagamit nyo yung power niya all throughout the night. Right, on natin. Yan, meron siyang mini display dito, guys. Ayun yung battery percentage niya. Kung i-on mo naman yung USB outputs, ito yon. Click mo lang and then ayun, may ilaw siya. Ang galing, oh. Tapos ito yung AC. Dito naman siya, yung AC. Dalawa yan, guys, ha? 220 volts output yan. So yung mga electric fan mo, kaya naman appliances, pwede mo isaksak dyan. And then ito yung LED. Yan, di ba? Ang dami niya palang functions, guys. Sa bandang likod, nandito yung fan niya. Ayan, para hindi mag-overheat. Meron siyang dalawang fan dyan. Testingin natin yan. Ito guys, malakas to na electric fan. Industrial fan yan. Testingin natin kung kakayanin ito. Yan, nakasaksak na siya. Testingin natin kung kaya ha. Number 1. Number 2. Number 3. Kaya niya oh. Ang lakas niyan, guys. 220 volts at 50 hertz. Naka-on yung AC niya. Malakas sa kuryente itong electric fan na to, pero kaya niya. Pwede niyong gamitin sa ibang appliances, guys, ha. Kasi example lang to. Testingin natin to. Dalawa na to na 22 inches. Alright, guys, testingin natin. Ito yung isa, industrial fan yan, guys, ha. Naka number 3 na Timano. Number 3 Timano yan. Saksak natin and then on natin tong AC. Lakas! Isa. Ito, pangalawa. Yan natin kung kaya. Grabe! Kaya na itong mobile power supply natin. Pero syempre, mas malakas na load, sabi ko nga sa inyo, mas malakas ko konsumo ng battery nito. Yan. Kita nyo na yung lakas. Sulit na sulit talaga yung ganitong klase ng power supply. Ang maganda pa dyan, meron niyang kasamang solar panel. Ito talaga pinaka nagustuhan ko kasi anytime, pwedeng-pwede mong dalhin sa kahit saang lugar. Basta may sunlight, magcha-charge at magcha-charge yan. Saksak lang natin to dito sa likod, tapos ayun yung solar panel. May poging model. Pakita yung poging model. Basta may araw, saksak nyo lang to dito sa likod. Ito yung sinasabi ko sa inyo guys, pwede mo siyang i-charge gamit yung solar. Diba? Saksak mo lang nun sa likod. O kaya naman, ito try natin tong 220 source. Ito naman guys, kapag i-charge nyo to gamit ang AC. So ito, nakasaksak sa 220. Saksak lang natin. Charging na siya ngayon. Gigreen na yan kapag full charge. Kaya good thing in case of emergency o kaya naman syempre, sa mga remote areas, yung mga essentials nyo lang ang isalpak nyo dito para mas magamit nyo siya ng mas matagal, especially sa gabi.